Hello, hello everybody! Good morning po. You know, ganda pa po kayo sa umaga. Okay, pagkatapos mag ah, ah, morning prayer ni Kuya Far, nag-toothbrush at naghilamos. Ayan, papasyal ngayon tayo dito sa Marikina. Ayan, biking, biking pa more, you know. Okay, a healthy body is a healthy spirit. Okay, yan ang mga thoughts for the day natin ngayon. Paborito ko tong hotspot na ito kasi mapuno. Okay, alam naman natin, bawal magputol ng puno. You know, yan, magta-turn tayo ng left. Shortcut lang ako, kakat. Okay, magka-counterflow kasi na-bike lang naman to para makita nyo yung view. Okay, na paborito ni Kuya Far. Para na rin akong nasa Montalban. Okay, doon sa bahay ni Kuya Far. Ayan, tapos nasa park tayo. Okay, you know, mo, sarap kumain dyan, no. Barbecue, barbecue. Sarap dito kasi talagang malinis. Ano po, ayan. Dito tayo sa park. Lalo na yung mga bata. Okay, may pasyalan. Ayun, nakita nyo na. Okay, yan. Yan, may nag-exercise ka agad dito. Tapos meron kumakain. Okay? So, yan po ang ah, ah, sa araw na ito ang gagawin natin. So, maraming salamat po. God bless us all.